Ang laparoscopy o minimal access surgery, na karaniwang tinatawag na keyhole surgery, ay ang pinakakaraniwang gawain sa kasalukuyan. Ang mga araw ng open surgery ay lumipas na at upok ang laparoscopy ay nalampasan na ang open surgery sa maraming paraan. Halos lahat ng ibang operasyon tulad ng mga bato sa APDO, hernias, kahit mga adhesions at bakit hindi, kahit mga malignancies ay maaaring gamutin sa pamamagitan ng laparoscopy. Kaya't ang dahilan kung bakit ito ay nalampasan ng open surgery ay dahil sa maraming benepisyo nito. Kaya kung titingnan natin ang mga benepisyo ng keyhole surgery, ito ay pangunahing may limitadong pananatili sa ospital kung saan ang pasyente ay maaaring ma-discharge sa loob ng 1 o 2 araw pagkatapos ng procedure. Samantalang sa open surgery, maaaring umabot ng 4 hanggang 5 araw o minsan pa nga ay isang linggong pananatili sa ospital. Ang pangalawang bentahe ay ang mas mabilis na pagbabalik sa trabaho, kung saan sa loob ng wala pang isang linggo, pagkatapos ma-discharge mula sa ospital, ang pasyente ay makakabalik na sa kanilang normal na pang-araw-araw na gawain. Samantalang ito ay bahagyang mas mahaba pagdating sa open surgeries. Ang ikatlong punto ay ang mga rate ng impeksyon pagkatapos ng procedure ay mas mababa ng husto sa laparoscopy kumpara sa open surgery. At sa wakas, dahil napakaliit ng mga hiwa, mas mabilis din ang paggaling na napapansin. Kaya kung paano natin isinasagawa ang laparoscopic o minimal access surgery, ay pareho lang na procedure anuman ang ginagawa. Sa open technique ay ginagawa rin sa laparoscopy. Ngunit ang tanging pagkakaiba ay sa pamamagitan ng napakaliit, maliliit na hiwa sa iyong tiyan, sa halip na isang malaking midline na peklat o isang malaking mas mababang midline na peklat. Kaya't ito ay talagang nagpapabilis sa proseso ng paggaling at bawat bahagi ng aspeto ng pag-recover. Ang tanging hamon dito ay ang antas ng kasanayan para sa laparoscopy. Ito ay isang kasanayan na kailangang isagawa at kailangang matutunan.